Yun, bali may repair tayo dito ng washing. Eureka brand. Subukan natin saksak. Ayan. Pag ganito kaingay, gearbox ang sira niyan. Ganyan, palitan ng gearbox yan. Sabi yan. Basag na yung kanyang gearbox. Bali ito yan. Ayan. Ang ingay. Kaya palitin ito ay papalitan ng gearbox. Ayan, ugaliin nyo laging maglinis ng inyong washing. Kita nyo to. Ayan. Puro putik. Buhangin eh, oh. Ayan, ito na. Na bali, napalitan na natin siya ng gearbox. Ayan, hindi ko na napakita sa inyo kung ito na yung luma. Tapos, yung bago. Ayan. Yan yung bago. Pinalitan natin ng belt. Wait lang. Ayan. Pinalitan natin ng bagong gearbox. Tapos, bagong belt. Ayan. Kaya, subukan na natin. Ganun lang ang pagbukas niyan. Pagpalit. Tanggalin nyo lang to. Tapos, may apat na tornilyo yan. Ayan. Apat na tornilyo. Tanggal na. Ayan, subukan natin to. Ayan. Wala na siyang ingay. Normal na tunog na lang yan. Ayos na. Wala na siyang ingay. Ang ganda niya nang umikot.